Ilang linggo na lang bago pa magsimula ang training camp ng N B A teams, pero full force na ngayon itong si Ja Morant at buong Memphis Grizzlies. Kung makakalaro nga itong si Morant sa umpisa pa lang ng season, ay sigurado magkakaroon ng labing isang contender na team sa West. Nung nasuspended siya nung nakaraang season ay naunahan agad noon ang Memphis at nung nakabalik siya ay nakahabol pa sila ng konti hanggang natapos na yung season niya dahil sa injury. Sa limang teams na hindi umabot sa play-in dito sa West, tatlong teams doon ang inaasahang aangat pa kasama yung Memphis. At dito pa makikita kung kaya pang buhatin ni Morant yung Memphis papasok ng playoffs next season, kaya siguradong magkakagulo yung standing na naman sa West. Ang winning rate ni Ja Morant kapag naglalaro siya, sa total na two hundred fifty-seven games so far ay fifty-seven point five percent ang winning rate ng Memphis. Mas mataas yon kay Luka Doncic na merong four hundred games na may fifty-six point seven percent ang winning rate. Mas mataas din kay Anthony Edwards na merong fifty-one percent kapag naglalaro siya. Kung si Morant ay makapaglaro man lang ng at least sixty games sa isang season, magkakaroon sila ng at least thirty-four wins. Nagbigay naman ng matinding opinyon si Anthony Edwards tungkol sa mga nakaraang henerasyon ng mga manlalaro noon sa N B A. Alam naman ninyo na si Anthony Edwards ay naging matagumpay agad ang karir sa murang edad nito. Siya ay naging first option ng Minnesota Timberwolves sa kanilang naging playoff run last season na nagtapos sa Western Conference Final. At nakatulong din siya sa Team U S A na makuha ang ginto medalya sa katatapos pa lang na Paris Olympics kasama ang tatlong mga future Hall of Famer na sina Steph, K D and Lebron James. Sa kabila ng dalawang buwan na pahinga bago ang bagong N B A season, patuloy rin ang pag-iingay nito ni Edwards. Sa isang panayam nito sa Wall Street Journal, tinanong siya tungkol sa pagkakaiba ng kanyang henerasyon sa mga nakaraan. Pinuna ni Edwards ang mga manlalaro noon, maliban kay Michael Jordan, na sinabing siya lamang ang may tunay na may kakaibang talento noon. Sinabi nga din nito na mas mahirap nga ang N B A ngayon kumpara sa nakaraang henerasyon dahil mas talented nga ngayon ang mga players at mas advanced nga daw ang laro ngayon. At more on physical lang nga daw ang laro noon, bagaman ang kanyang papuri kay Michael Jordan ay magugustuhan ng marami, tiyak na magkakaroon ng pagtutol sa kanyang opinyon sa mga nakaraang manlalaro. Ayon sa mga tulad ni Charles Barkley, mas mahirap makamit ang tagumpay noon dahil sa mas mahigpit na kondisyon ng laro bago ang mga pagbabago sa mga patakaran at ang pagyakap sa three-point line. Ang mga naniniwala sa ganitong pananaw ay tiyak na tututol sa opinyon ni Edwards. Sa kabilang banda naman mga tropa, hindi pa rin nga tumitigil si Rob Pelinka sa kanyang ginagawang move para mapalakas lalo ang Lakers ngayong paparating na season.
Sa katunayan, may inilabas nga ang isang N B A analyst na pwedeng gawin ni Rob Pelinka para makuha itong si Zach LaVine ngayong off-season. Kailangan nga lang ibigay dito ni Rob Pelinka sina D'Angelo Russell, Gabe Vincent at Rui Hachimura at makukuha naman ng Lakers si Zach LaVine na makakatulong talaga kina LeBron James at Anthony Davis.